For today's video guys, mangaon diay ta ninyo guys, kani siya akong kaon guys, ay paniudto pa ni siya. Kay kining natay gibati guys, murag medyo way lami ikaon. Unya guys, nakakita kog post sa social media. Karon guys, nag-order kog puso, salad og dinuguan. So mao diay ni karon akong gisud-an guys, mangaon ta ninyo. So for today's video, ambot og maka, mah- mahurot ba kay kani akong kanon guys. Kay medyo damo-damo man ni siya guys. If ever nga dili ni mahurot guys, naa man ko'y mga alaga. So puso saging na siya guys. Ang akong mga alaga na lang akong pahurotan na sa akuang sobra. Kay pinangga kay nako na silang tulo guys, upat na sila guys, kaso nawala ang isa. Umalis na, hindi na bumabalik guys, alam nyo na. Masakit lang sa kalooban guys pag mahinumduman nato ba ang ato ang mga alaga nga buotan bitaw. So for today's video guys, di na kayo sakit akong kalawasan, di na pod kayo sakit akong ulo. Pero guys, first day guys, sakit akong mga bukog, sakit akong panit hikapon, kapoy akong kalawasan guys, mga joint sakit. Siguro guys, pasmo or sa kusog or unsa. Kay last day guys, nanlaba ko, nahuman ko alas singko or alas sais na ba to sa hapon. And then guys, ang akong kaon, murag medyo late na ba. Kay kini lagi guys, sobrang sa kakugi, unahon ang trabaho, antes ang kaon. So guys, uh, advice ko sa inyo ha, unaha usa ang kaon ninyo guys, antes ang trabaho. Ayaw jud magsuon-suon sa kuha guys, kay budlay nang magkasakit. So three days na din ni siya guys, pabalik-balik, maayo, balik na pod, maayo mo balik na pod. Pero makainom kog tambal guys, or dili bitaw ko magbasa-basa, dili siya mo balik. Kana lang siyang magbasa-basa ko guys ba, kay mo balik siya guys. Makuan siya guys ba, masubaw-subuan ba, no? So wa mo gud mahimo guys, labi nag kanang di nato malikyan guys nga mabasa ta gamay sa atong kamot. So medyo busog-busog na day ko diri guys. Ani akong pagkaon na kay um paniudto naman ni siya guys, alas tres na akong paniudto. So makapanihapon ko nig otro, mga nine na pod. Kay medyo busog pa ko anang mga alas sais, alas siyete, alas otso. So may naaday ko diri kape nga Paris guys, wa naman ko'y laing kape. So kini lang sa nga kape guys kay para mainit-initan akong tiyan. Unya para panington sad ko guys. I mean, mga sakit guys ba kay di gid mawala mangambak sa balay kung dili gid kamo ang mahurot. Pat mi diri ka buok guys, ako lang bana mo'y wala, perting lig-on na buyag. Kay unsaon na lang og kaming tanan guys, wa nay makalihok. Muna pasalamat gyapon ta sa Ginoo nga gitagaan tag sakit aron magmalig-on ta. Salamat ta sa grasya, dako man o gamay. Importante nga natay gikaon guys.
So salamat guys inyong paglantaw sa akong mga video. Salamat sa inyong mga pag-reacts, pag-comments, et cetera. Amping tang tanan guys, kay naa na pod kunoy umaabot nga bagyo. Pero I hope na dili lang madayon guys no, kay sus budlay na jud guys.